Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ika-31 ng Mayo sa taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, 2.85 million pesos farm inputs ipinagkaloob ng National Irrigation Administration sa Occidental Mindoro Irrigators Association. Dalawang bagong bangka ipinamahagi ng DA BFAR Mimaropa sa local government unit na Socorro. Bagong flood control structure itinayo ng Department of Public Works and Highways sa Mogpog. Mga police station sa Romblon tumanggap ng body cam. Farmers and Fisheries Clustering and Consolidation National Summit ginanap sa Puerto Princesa. 59 billion pesos na pondo inilaan ng DPWH para sa proyektong pang-imprastruktura sa Mimaropa. Dumako tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. 2.85 million pesos na farm inputs ipinagkaloob ng National Irrigation Administration sa Occidental Mindoro Irrigators Association. Ang balitang yan mula kay Voltaire Dequina.
Aabot sa 2.8 billion pesos na halaga ng farm inputs ang ipinagkaloob ng National Irrigation Administration o NIA sa Kadanggihan Irrigators Association sa ilalim ng Farming Support Program ng ahensya. Sinabi ni Edwin Arevalo ng NIA Occidental Mindoro, kabilang sa iginawad na agricultural inputs ang binhi ng palay, pataba, pestisidyo, herbicides at iba pa. Bukod sa halagang nabanggit, may karagdagang insentibo makukuha ang samahan. Ayon kay Arevalo, may katumbas na halaga ang bawat tonelada ng inaning palay ng samahan na isusulit sa NIA. Bilang halimbawa, sinabi ni Arevalo na ang 5 toneladang palay ay tutumbasan ng ahensya ng karagdagang 50,000 pesos. Binanggit pa ni Arevalo na naniniwala ang NIA na makatutulong ang Farming Support Program upang magkaroon ng bansa ng sapat na ani ng palay na pupuno sa pangangailangan ng mga Pilipino. At sakaling magtagumpay ang programa, plano ng NIA na magbenta ng bigas sa presyong 29 pesos bawat kilo.
Voltaire Dikina, nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Dalawang bagong bangka ipinagkaloob ng DA-BFAR Mimaropa sa Local Government Unit of Socorro. Ang balitang niyan mula kay Dennis Nebrejo.
Dalawang bagong bangka ang ipinamahagi ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DA-BFAR sa pamamagitan ng Provincial Fisheries Office kamakailan sa pamahalaang lokal na Socorro na siyang ipinakaloob sa samahan ng Bantay Lawa na siyang lumalaban sa mga gumagawa ng iligal na pangingisda sa Naujan Lake. Ang paggawad ay sinagawa sa Barangay Pasi 2 sa bayan ng Socorro kung saan pinangunahan ni BFAR Regional Director Emmanuel Asis kasama ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan ng Socorro, DENR at City Environment and Natural Resources. Ang inisyatibong ito ay hindi lamang sumusuporta sa lokal na pamahalaan kundi pati na rin sa mga karatig na komunidad sakop ng lawa ng Naujan. Dahil patuloy pa rin ang panganib ng iligal na pangingisda, malaki ang maiaambag ng mga nasabing bangka upang mapangalagaan ang ecological balance at masisiguro din ang tamang pamamaraan ng panghuhuli ng mga isda. Dennis Nebrejo ng PIA Oriental Mindoro, nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Bagong flood control structure ipinatayo ng Department of Public Works and Highways sa Mogpog. Alamin ang balitang yan mula kay Romeo Mataak Jr.
Matagumpay na natapos ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang konstruksyon ng flood control project sa bahagi ng Mogpog River na itinayo dahil sa nararanasang pagbaha at pagguho ng lupa sa Barangay Sumangga ng nasabing bayan. Ang proyekto na binubuo ng 366 linear meter na estruktura ay naglalayong protektahan ang mga residente ng nabanggit na barangay at mga karatig sityo nito sa mga sakuna tulad ng baha, pagguho ng lupa at pagtaas ng tubig sa ilog sa tuwing bumubuhos ang malakas na ulan. Sa pagkakaroon ng flood control ay magiging madali rin para sa mga residente ang magbiyahe patungo sa ibang lugar dahil sa pagkakaroon ng maayos at ligtas na daan. Makatutulong din ito upang maiwasan ang matinding pinsala sa mga kabuhayan at ari-arian ng mga mamamayan sa tuwing may kalamidad o sakuna. Romeo Mataak Jr. nag-uulat para sa PIA Mimaropa. News on the Go.
Mga police station sa Romblon tumanggap ng bodycam. Ang balitang yan mula kay Paul J. Foss.
Tumanggap ang Romblon Police Provincial Office ng mga body camera na magagamit ng mga municipal police station sa Tablas sa pagdokumento ng kanilang mga operasyon.
Ang mga body camera kasama ng iba pang IT equipment ay ipinagkaloob sa kanilang opisina ni Congressman Eleandro Madrona na dumalo rin sa turnover ceremony na ginanap sa headquarters ng Romblon Provincial Mobile Force Company sa Odiongan. Ayon sa PNP, aabot sa 1.9 million pesos ang kabuuang halaga ng mga body camera na ipinagkaloob sa kanila. Kasama ni Congressman Madrona si Police Brigadier General Roger Quesada, ang Regional Director ng Police Regional Office, Mimaropa. Dumalo rin dito ang mga opisyales ng Romblon Police Provincial Office at mga alkalde mula sa mga bayan sa Tablas. Sa ngalan ni Paul Jason Foss, ito po si Diane Francis C. Gorembale, nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Farmers and Fisheries Clustering and Consolidation National Summit ginanap sa Puerto Princesa. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Ang mapalago ang produksyon at kita ng mga magsasaka at mangingisda ang layunin ng Farmers and Fisheries Clustering and Consolidation o F2C2 program ng Department of Agriculture. Kaugnay nito ay sinagawa ngayon sa lungsod ng Puerto Princesa ang F2C2 National Cluster Summit na may temang mula sa kanya-kanya patungo sa sama-sama na dinadaluhan ng umaabot sa 700 mga farmers cooperatives and associations mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sa mensahe ni DA Undersecretary and Chief of Staff Attorney Alvin John Balagbag sa opening ceremony ng F2C2 Summit, sinabi nito na walang ibang paraan para makapag-produce ng mas maraming agricultural products kung hindi magkakaisa-isa ang mga magsasaka. Sinabi rin nito na kailangan palakasin ang mga kooperatiba upang mapadali ang pagbibigay ng mga interbensyon ng gobyerno. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng PIA Palawan, nag-uulat.
59 na bilyong pisong pondo inilaan ng DPWH Mimaropa sa proyektong pang-infrastruktura sa rehiyon. Panoorin ang balitang ito.
Naglaan ang Department of Public Works and Highways ng 59 billion pesos na halaga ng pondo sa pagpapatapos ng nasa 990 proyektong pang-infrastruktura sa rehiyon. Ito ay ayon kay DPWH Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, CESO 3, sa isinagawang kauna-unahang episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas sa rehiyon noong Mayo 28 sa pangunguna ng Presidential Communications Office at ng Philippine Information Agency sa DPWH Mindoro District Engineering Office. Mula sa 990 na proyekto sa rehiyon, nasa 212 ang nakatakdang ipatapos ng DPWH Regional Office na may halagang 36.9 billion pesos. Samantala, aabot naman sa 149 Tatlong proyekto o may katumbas na halaga na 3.63 billion pesos para sa Oriental Mindoro. 91 proyekto o may katumbas naman na 2.15 billion pesos para sa Occidental Mindoro. 96 na proyekto na may katumbas na 1.64 billion pesos para sa Southern Mindoro. 66 na proyekto naman o may katumbas na 2.5 billion pesos para sa Marinduque. 127 proyekto o 6.9 billion pesos para sa Romblon at sa Palawan na mayroong 132 proyekto o may katumbas na 2.4 billion pesos. Ang Kapihan sa Bagong Pilipinas ay isang inisyatiba ng PCO na inilunsad sa pamamagitan ng PIA, kung saan sabay-sabay na magkakaroon ng aktibidad sa buong bansa upang maiparating at maibalita sa publiko ang mga programa at proyekto ng pamahalaan. Joshua Sugay nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa, ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.